Hello guys, ayan, piyestang piyesta, walang tao, mamaya may mga tao dyan. Oh, ayan, may mga binta silang baka. Ay, ang ganda. Ang dami oh. Hmm. Ayan. Walang katao-tao ngayon. Ayan. Ang ganda-ganda naman dito. Brother, how much this?
This one, uh, yeah, this is twelve, I give you ten.
This? Oh. Ang cute, ang ganda. Ayan guys, ang ganda-ganda talaga dito. Mega mega shout out. Ayan, punta tayo kay Ate Ilbe. Ayan dito, oh, tahimik na tahimik guys, wala talagang tao. Ayan, tahimik na panahon. Ang mga pagkainan, wala. Ayan, oh. Nakatulog na, oh. Parang talipa pa lang. Punta ako kay ate. <laughs> Wala! <laughs> Wala bang pabango dyan na mabango? Baka kwan naman yan. Bukor ng... Saan?
Ah, sino ahla? Ay, graduated. Hi.
Ah, sige lang ate.
Mabango ito. Hada white siya sa?
Hindi, patingin muna.
سوي هدية حبيبتي، هذا هدية.
Mino.
هذا اي سوي جيب هذا.
Ada sister mal ano.
Ate, oy.
Huwag yan. Para hormone yan.
Hmm, sige.
ويلي هذا ملابس وين اشتري؟ هذا
Ay, hada.
Ana, sa di kahiya diya.
Ah, ito yung spray niya eh, sa bagi ka.
Kulo hadi.
جيكا هذا وين اشتري؟ وزوجي
La, mudahab.
Ala, ana istri.
لا لا يسوي هذا، هذا اوريجينال صح؟
La, original. Hada is, ana istri. Hada sawa-sawa dakil sa hawali.
لا يسوي هذا.
La, eh, mako muskila.
Mako muskila. Hada uh, asli. Hada two hundred. two hundred seventy.
Valentine. Ala.